Samantala, matapos naman ang ilang buwan na parang cold aura sa pagitan nina First Lady Liza Araneta Marcos at Vice President Sara Duterte, finally binasag na ni FL Liza ang totoong saloobin niya sa dating mala BFF relationship niya sa Vice Presidente. Sa panayam ng unang ginang, diretsahang sinabi nito na totoong bad shot na sa kanya ngayon ang sunod-sunod na pag-atake ni VP Sara sa Pangulo, na aniyay mapanakit para sa panig ni FL Liza, lalo't binabaliwala ang patuloy raw na pagiging mala shining armor ni PBBM kay Duterte. Halimbawa na lang aniya nito ay ang pagdalo ni VP Sara sa rally, kung saan binabanatan at tinatawag pang bangag ang Pangulo. Dahil dito, hindi rin maiwasan ni FL Liza na ikumpara si VP Sara kay dating Vice President Leni Robredo na wala raw bakas ng anumang paninira sa kanyang Pangulo. Kaya't buwelta ng babaeng Marcos na walang dahilan para makipagmabutihan pa siya kay VP Sara. At ika nga ni former Anakbayan Representative Barry Gutierrez, labasan na ng pangil.